Nagbigay rin ng mensahe si Senator Imee Marcos bilang pakikiisa ng Araw ng Kagitingan. Sa kwentong yan, iuulat sa atin ni Raymond Tinaza.
Binigyang diin ni Senator Imee Marcos na hindi pwedeng makipaggiyera ang Pilipinas na walang kalaban-laban kahit paanong pagpapakitang gilas at matapang na pananalita. Ginawa ni Marcos ang pahayag kasabay ng paggunita ng 82nd anniversary ng Araw ng Kagitingan ngayong araw. Sinabi ni Senator Marcos, hindi nga natin matiyak ang integridad ng ating mga armas at ammunitions production line, pero may mga iba na mistulang nag-uudyok pa ng giyera. Batay sa ulat ng Commission on Audit, nabigo ang government arsenal sa ilalim ng Department of National Defense na makagawa ng sapat na maliliit na armas at bala sa kabila ng paggastos ng halos 455 million pesos mula sa 2023 national budget. Ayon kay Senator Imee, ito ay malungkot na balita dahil nasayang ang pera at posibleng pati buhay ng ating mga pulis at sundalo ay masayang din kapag nauwi sa giyera ang tumataas na tensyon sa pagitan ng Pilipinas at China sa West Philippine Sea. Kaya iginiit ng senadora na mapipigilan ang paglala ng sitwasyon sa pamamagitan ng makabuluhang dialogue sa China. Kasabay ng paggunita ng Araw ng Kagitingan, muling iginiit ni Marcos ang kahalagahan ng pagbuhay sa Self-Reliant Defense Posture Program na aniyay masyado nang naantala, kung saan napabayaan na ang pagkakaroon ng sapat na sariling armas para sa ating depensa. Ako si Raymond Tinaza para sa Kwentong Politiko.